Yeah, yeah.
Magandang buhay sa lahat, LizQuen Update guys, Justin Soberano I G Story. Binahagi ni Justin ang video ng kanyang kapatid, kung saan nagpe-paint ito. Bising-busy ang queen sa pagpipintura. Samantala ang bashers daw, bising-busy nagngangawa. Ayon sa sa mga netizens, na supporters ni Hopi. Samantala, nagbahagi din ng update post si Sir Ranvel Rufino. Kasama si Enrique Gil, sa isang concert na dinaluhan ng dalawa. Congrats, Live Nation P H, magaling din pala magpaint, ang Queen of the Hill. Talented talaga, bukod sa ganda at talino, marunong pa sa lahat. Samantala, ito ang new update ni Hopi sa kanyang personal account. It's Belo Beauty Day. Here's my usual regimen. Glass skin facial. Advolite, to lighten scars. Splendor, hair removal. Exosomes, hair growth. Ayan, beauty day muna, ang queen, bago nagpe-paint. Samantala ang boyfriend, kasama naman si Sir Ranvel, nanood ng concert. Have fun sa lahat ng ginagawa nyo, LizQuen. MLizQuen fans, patuloy kayong sinusuportahan, Zan Human ang pinagkakaabalahan ninyong dalawa.